Thank you, God! Hindi siya nakalabas!
Oo.
Salamat, salamat talaga.
Opo, salamat.
Pa-birthday sa anak ko.
Ano ang iyong, kumbaga, reaction kanina nung sinabi na hindi pinayagan yung interim release?
Talagang napakasaya namin. Hindi lang ako, lahat kami. Kasi hindi siya pinayagan. Ilang bisis na siyang tinangka na palabasin. Hindi sila nagtagumpay. nagtagumpay. Bakit? Nakatunghay si God sa amin. At siya ang nagbibigay ng katarungan sa amin. Maraming maraming salamat sa kanya. Pa-birthday ng sa anak ko kasi birthday niya
Opo.
ng twenty-six.
Birthday ng Ito po, siya po yung nasawi, ma'am.
Nak, thank you. Ito po yung nasawi.
Mm. Ano po yung pangalan niya, ma'am?
Sonny Espinosa.
Mm-mm. Nasawi siya, ma'am, ngayong araw, noong anong taon, ma'am?
two thousand sixteen, Seven Massacre.
Oh. So, birthday niya ngayon.
Birthday niya nung twenty-six.
Anong twenty-six?
Noong Miyerkules.
So, parang, Two days ago. Oo, two days ago.
Oh.
So, parang birthday, pa-birthday sa kanya.
Pa-birthday sa kanya na hindi siya nakalabas! <laughs> Thank you.